Okay mga bro, welcome back ulit sa aking channel. At ngayon ay meron na naman akong i-share sa inyo na dagdag kaalaman mga bro patungkol dito sa ating Diplatino. Ayan. Ayan, siguro nakita nyo naman yung ating thumbnail. Pero bago yan mga bro ay bibigyan muna natin ng konting patalastas ito oh. Ito, ayan. Bali meron na tayong three ampere na kwan mga bro na transformer type na gagawing stunner. Ayan oh. Ayan. So bali meron na rin tayong kwan dito, resistor. Ayan oh, ten watts, twenty ohms. Yan. Gagamitin natin to. Pagka nakumpleto natin to mga bro ng materialis, bubuuin natin. Pero ang gagawin natin dito mga bro ay kung ito. Di ba meron na siyang dating pinaka-primary. Yun yung ating magiging secondary. Babaklasin na lang natin yung kanyang secondary at magre-rewind na lang tayo ng kanyang supply saka yung kanyang feedback. Ayan, i-rewind natin. So abangan yan mga bro. Kapag ka nakumpleto natin ng materialis ay gagawa natin ng video kung paano magawa ng transistorized na fish stunner. Okay. So balik tayo mga bro dun sa ating main topic mga bro. Ayan. So yan pa lang mga bro yung materialis natin. Hindi ko kasi maharap mga bro mag ano eh. Yan, siguro mag-order pa tayo ng yung D seven one eight na transistor. Hindi naman pwede yung mga ordinaryong kwan transistor, mababa yung kanyang voltahe o amperahe. Yung kasing D seven one eight ay mataas yung voltahe nun, nasa six hundred volt. Ayan, six hundred volt ba yun o nasa one thousand yata. Okay, so ituloy natin to mga bro. Okay, tanggalin na natin mga bro yung kanyang platino. Yan. Unahin natin tong pangibabaw. Ang mangyayari dito mga bro, ipapalitan na lang natin para makasigurado tayong hindi na ma-back job. Okay na raw, diretso na raw yung kanyang kuryente. Ang problema ay umiinit naman ngayon. Yan, tama nga yung sabi ng nag-comment sa atin na kwan, talagang masyado makapal talaga kaya umiinit. Nung una, nawawala yung kanyang kuryente tapos umiinit. Ngayon, hindi na nawawala yung kuryente. Ang problema, umiinit masyado. Yan. Pero ganun na rin yun kapag ka mainit na mainit na masyado, isa yun sa pumipigil sa kanyang kuryente. Yan. So tanggalin natin. Okay. So bali meron tayong reserba mga bro na pamalit dito na stock natin na kuan yung dating ginawa natin nun.
Ayan, bali ito oh. Ayan. Ayan yung kanyang nipis. Ayan. Okay. Bali ito nga pala mga bro ay talim ng lagari ng kwan ito. Sumil, yung asero. Okay, subukan natin ngayon mga bro na ilagay. Ayan. Tapos lagay natin yung kanyang nut. Ayan. Tapos sigpitan natin. Gamit tong eight millimeter na back wrench natin. Ayan. Okay. So, isunod naman natin yung kwan mga bro, yung pangibabaw natin. So, maganda mga bro, tamang-tama naman siya oh. Ayan. Parang sinukat mga bro oh. Yan, samantalang yung dati niya, sumablay yung unang butas. Ayan oh, dalawa yung butas. Pagka ganyan, sablay, malayo. Tapos pagka ganoon, medyo malayo din. Hindi nakasentro doon sa kanyang I-core. Okay, lagay na natin yung kwan natin, pang ibabaw natin, para matesting natin. Yan, medyo kwan lang natin, sentro lang natin. Yan, tapos higpitan natin to. Okay, nasintro na. Subukan natin kunin yung battery natin mga bro. Kapit muna natin yung switch natin. Ayan. Ayan, kunin ko yung battery. Asos. Ayan. So, ikabit natin yung ating negative. Sigurado mga bro, pagka magandang kuan ito, pag naayos ito, matutuwa na yung may-ari nito. Na back job tayo mga bro. Ayan. Susubukan natin ngayon. Paandarin natin. Ayan. So, testingin natin. Ayun. Maganda na yung tunog niya. Ayos, oh. Nako. Yun daw yung maganda mga bro, yung pumuputok-putok na ganun. Maganda raw yung impact ng kuryente. Talagang yanig siguro yung tilapia dyan. Ano? Ayos. Gumanda mga bro yung tunog niya. Oh. Ayan. Ayan oh.
Okay. Subukan natin ngayong i-spark. Wala tayo kasing palar ng sigarilyo eh. Yan. Kunin natin dito. Tingnan natin yung kuryente niya. Okay, pandarin natin. Ayos ah. Oh. Lumakas pati mga bro, oh. Talagang, oh. Napuputol niya yung wire. Ayan, focus natin. You know. Oh. Oh, dumidikit yung wire. Talagang kan. Parang ano, oh. Wini-welding niya ba? Oh. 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 Okay, so ganun lang mga bro. Pagka hindi nyo talaga mapagtino, yan, depende kasi sa design yan mga bro. Yan. Pansin nyo dun sa mga nagtitinda, kung halimbawa makachamba na sila ng magandang design at maganda yung kuha, maganda yung kuryente. Pansin nyo mga bro, yung mga tinitinda nila na mga ganito ay iisang design na. Iisa yung sukat. Tapos iisa yung dami ng condenser, capacitor, ganun. Ayan. Kumbaga iisang design. So ganun lang mga bro, sana ay nagkaroon na naman kayo ng kunting idea sa video ito. Yan, ito rin, ito rin yung gusto kong magawa mga bro pagka nakumpleto natin yung pyesa nito. Kailangan pa ito ng ano, yung shrinkable tube na sabi nila. Ayan. So ayan. Hanggang dito na lang muli mga bro, at maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood.